Tandaan, ang HIV ay hindi nakukuha sa pamamagitan ng kagat ng lamok, pagbabahagi ng mga kagamitan, pagbahing o pag-ubo, laway, luha o pawis, mga pampublikong lugar tulad ng palikuran, pagyakap, pagbeso o pakikipagkamay, at kasyual na pakikipag-ugnayan. Ang HIV ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng regular na pagpapatest, paggamit ng kondom at lubricant tuwing makikipagtalik, at pagkonsulta sa mga doktor o pagpunta sa mga social hygiene clinics para sa pre-exposure prophylaxis at post-exposure prophylaxis. Pre-exposure prophylaxis para sa proteksyon bago ma-expose at post-exposure prophylaxis na isang uri ng emergency treatment pagkatapos ma-expose sa posibleng HIV-infected person. Simulan ang usapan, iwasan ang takot.